So what's up mga amigo? Dito kami ngayon sa Bernabe. Tingnan nyo, ang ganda ng rock formation dito. Napakaganda ng rock formation. Ano? Laki ng mga bato. Ayan, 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 ayan. Yan ang tiyahin ko, namimingwit. Ah, namimingwit, nanginginas. Ayan, oh. Nanginginhas. Formation. Grabe, sakit ng kamay ito. Grabe, lakas ng hangin mga amigo. Alon. Sarap ng hangin, no? Yung katabing ano, katabing ano, barrio, hindi yung barrio. Sitio lang ito. Eh mga amigo, yung kuryente, oh. Natawid lang doon. May kuryente na rin dito. Grabe, sarap ng hangin. Sobra. Sarap sa pakiramdam ng hangin na sariwa. Sarap talaga umuwi sa probinsya mga amigo. Grabe, sobrang sarap ng hangin. Naririnig nyo ba yung hangin? Oh, naga.
Bat daw to guys. Ito kumong-kumong oh. Kumong-kumong.
Ito, itong shell na to.
Ito.
Nakakain din to.
Yan oh, yan ang kumong-kumong.
Yan ang tunay na kumong-kumong.
Kumong-kumong sa amin yan. Ewan ko sa inyo.
Ito, nakakain yan.
Ano shell yan? Yan oh, papasok na siya guys oh. Papasok na siya. Ayun.
Yan ang tunay na kumong-kumong.
Kuming-kuming. Kuming-kuming. Ayun si Ruby. Nanginas. Ay, ilang taon na naman tayo bago makabalik. Pala kami mga amigo sa Bernabe. Bakasyon muna kami ngayon. So, hanap kami ng mga shell. Tawag dito sa amin, manginhas. Manginhas kami. So, dito, sa probinsya na ito ng Bernabe, maganda siya dito. Kaso pag kasi marami ano dito, marami mga shell. Ang hanap buhay ng mga tao dito mga amigo, mga isda lang din. Pero napakasarap, napaka-relax. Sarap sa pakiramdam. Dito ka sa probinsya. Tayo sa syudad. Wala ko kung ano. Yun o, may mga isda doon. Kuryente na rin dito mga amigo. Dati walang kuryente dito eh, ngayon meron ng kuryente. Ano yan? Hindi natin may tinuturo yung kapatid ko eh. Ano yan? Ha? Kumong? Kumong? Eh kung nakakain yan, ba't di kinukuha ng mga tao?
Kung kinakain yan, ba't hindi kinukuha nila? Sabi nila, hindi daw makakain yan. Ay, oh. Ayun oh, tago. Buksan mo nga daw.
Oh, yangat ko.
Makita natin. Ayan ba? Ayun siya mga amigo. Kumong-kumong. Eh kung nakakain yan, bakit ano?
Atak mo to eh.
Ayan. Siya to! Oh, ayun, oh, ayun. Iba, iba. Ah! Ah! Ayun siya.
Hindi, ano na, di naman nangagat yan.
Ah.
Hindi.
Labas mo daw. Makita ba?
Paano lang ito mag-iba, hindi lang ito mag ano.
Ayun siya. Na, kagat siya ng kagat sa ano. Hindi ba nakakalason yan?
Ah, grabe humawak sa bato.
Kapit ako, ala. Ayun o. Oh, laki, no? Anong ano yan? Anong Dok? Okay. Grabe umawak mga amigo.
Ito, alimasag.
Yun, alimasag. Ito. Ito.
Kuming, kuming.
Kumong-kumong daw ito. Sa ganda, no? Siya. Siya natin. Sabi nila nakakalason daw to. Hindi ko alam kung totoo. Sabi naman nila nakakain daw to. Comment kayo mga amigo kung nakakalason ba talaga to. O nakakain ba to. Ano to sa ano eh, dito sa Masbate yung ano nito, pangalan ng crab na to ay kumong-kumong.
Ito ang nakakalason.
Saan?
Ito.
Ito nakakalason. Ano yan?
Kumong-kumong gyapon.
Isang uri din yan ng crabs. Saan yan? Yan, kumong-kumong din yan. Yan nakakalason.
Ganyan din yan. Parehas lang.
Pero ito taba nito eh.
Masarap kaya yan. Oo, nakakain yan.
Nakakain ba to?
Oo.
Sure ka?
Oo. Nakakalason to. Nakakain yan kuya.
Nakakain daw to pero hindi ako satisfied na nakakain to. Delikado kainin to kahit kailan di pa ako nakakain itong ano na ito mga amigo. Itong ganitong crab. Yan o. Sa inyo, nakakain ba to? Comment na lang kayo kung nakakain ba ito. Pakawalan natin kasi ayaw ko subukan kainin to, baka malasa.
Tayo nito. Yan, pakawalan na natin. Yan oh. Tapang oh. Bye bye. Ito maliit na crab. Ah, iya. Kimeng, kimeng. Ala, huwag kang mangagat, huwag kang mangagat. Kuming, kuming. Thank you for watching.